Kapag sinabi ni Mister kay Missus ang linyang, "Sweetheart, tulog na tayo," anong oras kaya yon? Go.
Mga alas diyes.
Dessert o panghimagas na hindi nawawala sa mesa kapag Pasko.
Leche flan.
Name something na kailangan pag uh, magkakaroling. Anong kailangan mo? Kaya pag nagkakaroling ka, anong kailangan?
Ah, sobre.
On a scale of one to ten, gaano ka kagalante sa mga inaanak tuwing Pasko?
Ten.
Let's go, Miss Lala. Tignan natin kung ilang points po nakuha nyo. Pag sinabi ni Mister, "Sweetheart, tulog na tayo," anong oras kaya ang sabi niyo ten p m? More or less. Ang sabi ng survey dyan ay, wow! Dessert o panghimagas na hindi mawawala sa mesa pag Pasko, leche flan. Ako, sobra. Kaya shout out sa aking nanay na napakasarap gumawa ng leche flan. Ang pinakamasarap sa buong mundo. Hi, Ma, you're watching. Mwah, love you. Yes. Something na kailangan pag magkakaroling, siyempre yung sobre. Ang sabi ng survey natin dyan ay, on a scale of one to ten, gaanong kakagalante sa inaanak tuwing Pasko? Siyempre ten. Ang sabi ng survey, yes, eighty-one points. And yung last question, hindi na natin naabutan. So, wala po tayong puntos dito. Thank you, thank you. Balik po tayo. Let's welcome back Ashley.
Nakakainis.
Ashley, how are you? How are you doing? Good?
Okay naman.
O- okay lang, relax ka lang. Kasi ang mami mo ay nakakuha ng eighty-one points. Ibig sabihin one hundred nineteen to go.
Okay. I think, okay.
You got this, okay?
Yes.
At this point, makikita ng viewers ang sagot ni Miss Lala. Then give me twenty-five seconds on the clock, please. Eto na, ang tanong, number one. Kapag sinabi ni Mister kay Missus ang linyang, "Sweetheart, tulog na tayo," anong oras kaya yon? Go.
Eleven.
Dessert o panghimagas na hindi mawawala sa mesa kapag Pasko.
Halo-halo.
Name something na kailangan pag magkakaroling.
Lata.
On a scale of one to ten, gaano ka kagalante sa mga inaanak tuwing Pasko?
Ten.
Isa pa.
Nine.
Sa beach, something na ayaw mong upuan.
Um, tubig, yung basa.
Let's go, Ashley. one hundred nineteen points. Yan ang kailangan natin. Pag sinabi ni Mister na, nako, sweetheart, tulog na tayo, sabi mo eleven p m yon. Ang sabi ng survey natin, yo, ang top answer ay ten p m. Nasagot nyo. Dessert o panghimagas na hindi mawawala sa mesa pag Pasko, sabi mo ay halo-halo ang sabi ng survey. Ang top answer natin ay fruit salad. Name something na kailangan para pag nagkakaroling, siyempre, sabi mo yung lata. Ang sabi ng survey, ang top answer dito ay tambol tsaka gitara. On a scale of one to ten, gaano ka kagalante sa mga inaanak tuwing Pasko? Sabi mo yung nine. Ang sabi ng survey, yun. Ang top answer ay seven. Sa beach, something na ayaw mong maupuan, sabi mo yung tubig, yung water. Ang sabi ng survey, oh. Ang top answer dito ay bato. But anyway, congratulations! The AUNORables, pag-uwi pa rin kayo ng one hundred thousand pesos.
Dito tayo. And of course, Arnold and Friends. Muli, maraming maraming salamat sa inyo. That ends another Throwback Thursday. Pero nadagdagan na naman ng memories ng team sina Miss Lala and Mister Arnold. And these are such happy memories. Kasi yan po naman talaga ang D N A ng ating programa. Kaya salamat. Salamat, Pilipinas.